Another x-ray, ito naman yung sinend sa atin. Ito naman ay nag-worry kasi meron siyang siguro mga 2 months or baby na 2 months pa lang. Ang question niya is bakit daw bumalik yung kanyang TB? So sige, isa-isahin natin. Ito yung kanyang x-ray nung una. So kung makikita nyo dito, itong isang x-ray na ito, result, 2022. So nung 2022, na-diagnose siya ng TB. Ang nakalagay dito is nodular or nodulohazy densities are seen scattered in both upper lobes. Heart is not enlarged, hindi malaki ang puso, and then wala naman tubig sa kanyang baga. So kung titingnan mo, nodulo hazy. So parang medyo parang bilog-bilog na hazy yung density sa kanyang x-ray, scattered in both upper lobes. So ibig sabihin, talagang hiwa-hiwalay. Nakahiwa-hiwalay dyan yung mga parang bilog-bilog or yung densities na yan. Ngayon, nung nakita ito, wala daw siyang symptoms niyan, pero naggamutan siya. So after niya maggamutan ng 6 months, ito yung naging result niya. So ito yung 2023. Ang nakalagay naman dito is follow-up examination since August 26, 2022 shows interval decrease in the pulmonary tuberculosis, infiltrates in both upper lobes. So ibig sabihin, dito yung luma niya na x-ray, magkabilang baga, yung taas ng baga niya meron, tapos scattered pa siya. And then, yung repeat niya after ng treatment, eh, nagkaroon ng decrease, interval decrease. Ibig sabihin, kung madami yan, umunti. Kung malaki yung sinasakupan ng mga hazy infiltrates, bumawas yung laki niyan. So, nagkaroon ng improvement magkabilang baga. So, technically, meron ka pa rin makikita na pwedeng scar dun sa kanyang baga kahit na nakapaggamutan na siya. Pero merong improvement. No other remarkable interval findings dun sa iba. Dun sa tubig sa baga, walang tubig sa baga, hindi pa rin malaki ang kanyang puso. So, yun yun, sabi, as described. Ngayon, nagkaroon daw ng free na x-ray sa kanila. At ito yung nakita. So, kung titingnan mo, hindi pa rin naman malaki ang kanyang puso, wala naman tubig dito sa area na yan, ayan. At saka dito sa kabila. Ayan. Although, parang masyadong maputi itong x-ray na ito, pero pag tiningnan mo dito sa taas, kung saan lagi natin or dito yung nakikita natin na TB, eh sa kanya parang wala dito, oh, 'di ba? Pagtingin mo dito sa kabila, although ito parang may reflection, 'di ba? Pero pag ito, eh, yan, parang may puti, 'di ba? Tas parang mas may puti dito, although hindi ko alam kung reflection ba yan or Hindi ko alam kung maganda yung pagkaka-picture, pero ito ang basa dyan. At ito yung naging basa. So, nakalagay dito, reticulonodular opacity seen in the left upper lung. The rest of the lungs are clear. The hila, the pulmonary vessels are within normal limits. The heart is normal in size and configuration. Mediastinum and diaphragm are normal. So, ibig sabihin yung puso, normal. Yung ibang mga titingnan natin dyan ay normal naman. Yung bones ay normal. Yung soft tissue is normal din. Ang hindi lang ay yung left upper lung na nakitaan ng pulmonary tuberculosis. Pero kasi, kung titingnan natin, yung pinakauna mo na x-ray, talagang meron kang mga tama-tama sa baga mo, magkabilang baga, nakascattered pa. Ngayon, after ng treatment mo, meron ka pa rin nakita na spot, pero mas nag-improve siya, diba? Nagkaroon ng interval decrease ng opacities dun sa magkabilang baga mo. So technically, meron ka pa sa magkabilang baga. Pero after a year, kung titingnan natin, mas nag-improve siguro yung baga mo kasi left na lang yung nakitaan nila. Yung right mo parang nag-normal na wala. Ngayon, syempre dahil hindi ka nagpa-x-ray dun sa dati mong pinag-x-rayan, hindi alam nitong diagnostic center na ito kung ano yung TB mo. Is it bago? Ito ba ay luma? Ito ba ay lumala? Ito ba ay dumami? Ito ba ay active na TB? So, hindi nila alam. Kaya ang nakalagay sa kanila dito is pulmonary tuberculosis of undetermined activity, left upper lung. Pero kung tatanungin mo ako, mas maganda makita pa rin or ma-compare ang x-ray mo before, kahit nung yung pinaka-last na x-ray mo at saka itong x-ray, para lang makita natin kung may improvement pa rin dun sa left lung mo, left upper lung. Kasi technically, with this x-ray, improve yung iyong right. Kahit after na ng gamutan mo, after a year. Ngayon, ang sabi dito, nagpasa na rin daw siya ng sputum, ng dahak, at wala namang nakita doon. Kaya hindi ka binigyan ng gamutan, binigyan ka na lang ng vitamin. So, hindi mo na kailangan mag-treat. Pwedeng yung nakita dito sa x-ray mo, lumang TB mo na, kumbaga scarring na. Ang pinaka-best pa rin is at least every year, makapagpa-x-ray ka para makumusta kung lumalala or stable yung scar na yan. So, para alam mo kung kailangan mo ulit maggamutan. Pero base po dito, mukhang improve yung baga mo as compared yung pinakauna. At kung wala naman nakita na bacteria sa dahak mo, then of course, technically, nagamutan ka na, safe naman na dun sa bata mo unless magkaroon ka ng panibagong symptoms na kakailanganin natin isabak ka ulit sa mga diagnostics na pwedeng gawin. So, sana ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.